Ako si Teresita Escobedo Sicio, ipinanganak noong December 13, 1940 sa Gubat, Sorsogon, at lumaki ako sa isang isla sa Albay. At ngayon naninirahan ako sa Tinijeros, Malabon City. Iningatan ng Diyos Ama ang aking espiritu nang wala pa ako sa sinapupunan ng aking ina. Ang katunayan ay nang siya ay maglakad sa ilalim ng tubig, ay 3 taong gulang pa lamang, sa lalim na hanggang dibdib ng malaking tao, hindi siya nalunod. At nang pinagbubuntis na ako, ay may pumana sa kanyang taong nakabahag. Hindi siya tinamaan ng palaso, humaging lamang ito sa kanyang tenga at ng kanyang lingunin ay kumaripas ng takbo ang taong nakabahag. Noong 1980, alas 5 ng hapon, nakaamoy ako ng bulaklak ng mga rosas, kaya lumabas ako at tiningnan ko ang aking mga alagang rosas. Subalit, wala pa naman itong mga bulaklak. Kinagabihan, madaling araw, may gumising sa akin. Tinawag ang aking pangalan ng 3 ulit. Dumilat ako, pero nanghihina ako at naninigas ang aking buong katawan. At nakita ko si Mama Mary na nakatayo sa aking harapan. At sinabi niya, "Kumusta ka na?" At siya ay nawala. Ako naman ay unti-unti nang nakagalaw ang aking daliri hanggang maigalaw ko na ang aking buong katawan. Pagkalipas ng ilang araw, nakakita ako ng isang anghel na nasa loob ng ulap at may bahaghari sa kanyang ulunan at kanyang sinabi, "Magkakaroon na ng katuparan ang tipan ng Diyos sa tao."
1986, madaling araw, nakarinig ako ng tinig at sinabi niya, "Bumangon ka," at ako naman ay bumangon. Pero nakita ko ang aking sarili na nakahiga pa rin sa aking higaan. Tumingala ako sa langit, nakita ko ang isang bagay na lumiliwanag. Tingin ko kampanaryo at narinig ko ang tinig sa langit. Sinabi niya, "Siya ang batong buhay. Magbalik loob kayo sa akin. Pakinggan ninyo siya at sundin ng buong puso, isip at kaluluwa. Itayo ninyo ang aking banal na templo, ang batong buhay, ang pundasyon ng aking iglesia." 1991, nanaginip ako. Nilipad ako ng banal na espiritu at dinala ako sa isang bundok na mataas. At tinungtong niya ako sa ibabaw ng bundok at ipinakita niya ang kapatagan sa ibaba ng bundok. Sinabi niya, "Jerusalem, dito magmumula ang salita ng Diyos hanggang umabot sa lahat ng sulok ng bansang ito, ang Pilipinas, hanggang umabot sa lahat ng panig ng daigdig, pagkat ito ay pang sangkatauhan na kaligtasan." Naglakbay ako upang hanapin ang nakita ko sa panaginip na pinagdalan sa akin ng banal na espiritu, at naramdaman ko na may gumagabay sa aking banal na espiritu kung saan niya ako dadalhin. Ako ay napunta sa isang terminal ng bus at ako'y sumakay papuntang Zambales. At ito naman ay natagpuan ko sa bayan ng Cabangan, na sa New San Juan. Ako ay hinirang ng Diyos Ama upang isilang ang batong buhay para sa pagsasakatuparan ng tipan ng Diyos Ama sa tao at sa paghahari ng Panginoong Hesus dito sa lupa ng 1,000 taon at kapayapaan sa daigdig. Ang Diyos Ama ay nagbigay ng katibayan na lahat ng sinabi ko ay katotohanan na nanggaling sa Kanya. Salamat sa Diyos sa walang hanggang pag-ibig niya sa Kanyang mga nilikha. Ang lahat ng ito ay sa Kanyang ikaluluwalhati. Sa Kanya lamang ang kapurihan. Amen.
Magandang araw mga kababayan ko. Ang tinig ng Diyos ay dumating sa ating bansa sa panahon na ito noong 1986 upang isakatuparan ang kanyang pangako sa tao, ang pag-iral ng kapayapaan sa daigdig at ang paghahari ng Panginoong Hesus ng 1,000 taon dito sa lupa. Ngayon po ang hinihingi niya sa ating mga tao ay magbalik loob sa Kanya at makipag-isa sa batong buhay, ang pundasyon ng banal na templo na galing sa langit na bumababa mula sa Panginoong Diyos Ama. Yan po ang pundasyon ng kanyang banal na templo, ang batong buhay. Sa pag-iral ng kanyang banal na templo, magkakaroon na ng isasagawa na ng Diyos ang kanyang pangako sa tao, ang pag-iral ng kapayapaan sa daigdig. Kaya nga lang po ang mga tao magsisi sa kanilang mga kasamaan ng ginawa at iwanan ng dating mga masasamang gawa at makipag-isa sa batong buhay ating Panginoong Hesukristo at maitayo ang kanyang banal na templo para sa paghahari ng Panginoong Hesus ng 1,000 taon. Yan po ang mensahe ng Diyos sa ating panahon para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Ito'y pandaigdig na kaligtasan. Salamat po.